Ng Oktubre, ni hindi pa nga sine die. Hindi tinake up ang isang impeachment dahil may mga batas silang ginagawa. Nung taong yon, yung budget lamang nga. Hindi pa sine die adjournment. So, wala kami nga hindi sinusunod na precedent o ginawa ng Senado sa nagdaang panahon.
Pero sir, hindi ba naiwasan sana yung mga debate kung nasimulan na agad yung impeachment process?
Hindi naman kami takot sa debate dahil the Senate, like Congress, like the House, is a deliberative body. That is what we do. We debate, we argue, and then we vote. The Senate should not shirk from that responsibility. Hindi naman dapat kinakatakutan sa isang demokrasya ang malayang debate, kayo naman. Okay lang yon. Bahagi yon ng malusog na demokrasya kung sakasakali.
Pero nangyari, sir, kayo na daw yung on trial, hindi na si VP Sara.
Sabi nino?
Senator Alan. And then, maging Senator Koko.
That is the burden of leadership, I guess. Ang bahagi yan sa pasanin, ika nga, ng mga leader o ng leader natin, na may mga ganyang klaseng pananaw na isisisi palagi sa namumuno o tagapangulo, imbis na, kung sakasakali, tingnan ito na pagsunod lamang sa tinatalaga ng batas. I accept that responsibility as part of my burden as the leader of the Senate.
So you're not affected, sir, considering na ang daming criticism sa Senate, lalo na ho sa inyo as Senate President?
Again, ang timeline ko ay hindi kasama yon sa social media, kaya payapa ang buhay ko.
Sir, si Senator Sotto, parang biniblame kayo sa hold up ng impeachment trial.
Wala naman tutukan na hold up.
Tapos dapat daw, on the same day na natanggap yung article of impeachment, nirefer sa Committee on Rules.
Alam mo, siguro tulad kayo, hindi ko alam ang ibig sabihin ng bushwhack. Ewan ko kung pinronounce ko ng tama. Binushwhack ko daw ang impeachment. Tiningnan ko sa diksyonaryo, ibig sabihin ng bushwhack. Attack by surprise from a hidden place. Inatake ko ba ang impeachment? Hindi. Sinunod ko ang batas. Sorpresa ba? Hindi. Dahil lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko muna bago ko gawin. Pangatlo, mula sa tagong lugar, bahagi ng trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado at bahagi ng 19th Congress na pagpasahan ito sang-ayon sa approval o assent ng aming mga kasamahan. Ang mas tanong ko ay, parang kami yata yung binushwhack niya. Ako at ang Senado. Tinira kami at kinampihan ang Kongreso imbis na ang institusyon na kinabilangan niya. Kinampihan ang impeachment. Hindi ko alam kung bakit na pinangungunahan ng Kamara at ni Speaker Romualdez. Imbis na galangin ang kasalukuyang Senado, Pinili niyang atakihin ang kasalukuyang Senado, nalalaman ko na mas matanda at mas malawak ang kanyang karanasan, pero hindi naman siguro rason yon para hindi galangin at maliitin ang kasalukuyang Senado. I look forward to welcoming him in the 20th Congress. But in the meantime, allow Congress to decide, and we haven't even decided yet on these matters, because I reiterate my earlier position. All of these matters have to be confirmed and affirmed by the 20th Congress that he will be a part of. Darating yung tamang panahon para pagdebatihan yon sa 20th Congress. Dahil hindi ko sinasabi na lahat ng pagpapasya namin ay binding sa susunod na Kongreso. I've been saying that for the longest time already. Whatever we do needs to be confirmed and affirmed by the 20th Congress. Ganon din ang Kamara, ha? Whatever they did in the 19th Congress, pagtawid ng kasong ito sa susunod na Kongreso, kailangan din ay pwede rin yung pagpasya ng susunod na Kongreso. Kaugnay sa kagustuhan nilang ituloy pa ba to, ayaw na nila. Tulad lamang ng Erap impeachment trial. Nagpasya ang mga prosecutors noon sa kalagitnaan ng pagdinig ng trial. Ayaw na namin at nag-walk out sila at hindi na bumalik. Naalala nyo? Pero nangyari ang EDSA, natanggal, so wala nang dahilan pa para bumalik. Pero may kapangyarihan at karapatan sila na gawin yon, lalo na sa pagpasok ng bagong Kongreso. Again, the 19th Congress House, the 19th Congress Senate cannot bind the 20th Congress House and the 20th Congress Senate, especially on this topic na pagtawid ng impeachment.
SP, good morning. Dexter Ganibe po ng Abante Radyo.
Yes, sir.
May mga binabanggit, SP, na yung inyong hakbang na itawid sa 20th Congress ang impeachment ay para sa mapanatili kayo sa pwesto pagiging SP sa susunod na Kongreso dahil maraming mga senador ang gusto din itawid ito sa 20th Congress.
Yung mga papasok pa lang sa 20th Congress ang panay ang sabi ng impeachment at ng kanilang pagtakbo bilang Senate President. Napansin ba niyo itong nakaraang 2 linggo, ang pinag-uusapan ko lang yung mga panukalang batas na nais naming ipasa at ihabol at itong kasalukuyang impeachment. Haharapin ko ang mga katanungan at anumang kailangan gawin kaugnay ng 20th Congress kapag ka natapos na ang Kongresong ito. Walang kinalaman anumang pagpapasya namin ngayon, anumang pagpapasya at posisyon ko ngayon sa pagtakbo, hindi ko pagtakbo sa anumang pwesto sa Senado.
Talking about 20th Congress, SP, mayroon daw gentleman's agreement between you and Senator Tito Sotto?
Sabi nino?
From the sources from other side.
Ikaw naman, mahirap naman mag-sources. Sabi nino, dahil wala akong alam na ganyang uri ng kasunduan o usapan, ni hindi kami nagkakausap ni Senator Sotto.
Pero sir, intriga lang ba yun na may ino-offera na daw kayo maging majority leader, maging chairman ng Committee on
Thank you, sir.
Ulitin ko, sa dami ng ginagawa ko sa Senado ngayon na hinahabol na panukalang batas na medyo obvious naman siguro sa inyo dahil sa trabahong ginagawa namin.
Finance?
Sa dami ng mga katanungan kaugnay sa impeachment na in-schedule namin bago matapos ang aming sesyon. Lahat yan darating pagkatapos na siguro namin mag-adjourn. Walang sapat na oras para gawin o pagugulan ng panahon yan.
Sir, other issue.
Matagal pa naman, di ba kayo natatagalan pa?
SP, sir.
July 28 pa magre-resume ang Senado. Ano mang oo o hindi ngayon, pwede magbago bukas makalawa, lalo na pagdating ng isang buwan.
SP, sir, sabi niyo nga pwedeng pagbotohan kung magko-convene kayo o hindi as impeachment court. So paano yung scenario? Ibig sabihin, pag binasa yung articles of impeachment ng mga congressmen on June 11, sasabihin na ninyo na magko-convene kayo sa impeachment court maliban na lang kung may mag-object, ganun ba yun?
Hindi ko sasabihin yon.
Paano ang scenario, sir?
Tutuloy-tuloy lang kami, maliban na lang kung may mag-object o mag-motion. Hindi ako maghihintay. Hindi naman ganun yun.
Kaya nga, sir. So ibig sabihin,
Again, watch how we do things because that's exactly how we will do things still with respect to this. Wala namang pagbabago eh. Di ba pagbukas na pagbukas, roll call, quorum, di ba? Tatawagin ng majority leader, magmo-motion siya, any objection, lahat naman yon ganun eh. Now at any point in time, pag may nagsabing objection, sasabihin ko, anong objection mo? Pag sinabi niyang ganyan and I move, may nag-object, magbobotohan. Pag walang nag-object, ede tuloy. Di ba sinasabi ng majority leader, I move that we take up the reference of business. Any objection, hearing none. Ede magre-reference of business kami. At any point in time na may tumayo at gusto mag-deliver ng privilege speech halimbawa, what is the pleasure? Any objection na mag-privilege speech halimbawa sa gitna ng reference of business? Wala. Ede yun ang gagawin namin. We're all dictated by motions and objections and votes. That is what we will be doing, not only with this, but with everything that we do in plenary.
Sir, ano kasi, di ba? Pagka basa ng articles of impeachment and then, tama ba? Supposedly sasabihin ninyo na magko-convene kayo at impeachment court.
I-refer na agad yon sa impeachment court and that will trigger the convening of the impeachment court by doing the oath. First to me and then to the members of the impeachment court.
Bakit tatanungin pa kung any objection sa pagko-convene ng impeachment court?
Ganun naman talaga eh. Again, lahat ng ginagawa namin ay ganun. Everything is done by motion. You just simply ignore it because nobody's objecting. But in a highly politically charged issue such as this one, Doon yung makikita kung sakasakali dahil nakita nyo na iba't iba ang pananaw halos ng kada senador. But I don't fear that. I don't run away from that. In fact, that shows that we have a vibrant democracy, both inside and outside the Senate. Dahil iba-iba ang opinion namin kaugnay sa bagay na ito. Pero bagaman magkakaiba ang opinion namin sa bagay na ito, ito'y tatapusin sa pamamagitan ng hindi suntukan o anuman, pero botohan.
So isa na lang, how confident are you na masusustain yung pag-convene ninyo sa impeachment court?
Ako nag-set nun eh. Ako nag-set nun sa pananaw at palagay ko, matutuloy yun hanggang sa pag-issue nga namin ng summons. Ngayon, kung yung trial ay matutuloy, ayon sa kagustuhan ni Senator Tolentino na isang araw lamang ang presentasyon ng ebidensya na magkabilang panig, impeachment court ang magde-decide nun, hindi ang Senado.
Sir, from July 1 hanggang